Ah, gutom na. Sagot. Nibe. Ay, tingin dito. Ayaw mo tumingin eh. Sagot, gutom na. Ha? Ah? Delta. Nibe. Gutom na. Ha? Ah? Ah, gutom na. Maaga pa Gutom na. Ha? Ah? Gutom na talaga? Yellow din pala yung mata mo, baby. Tapos eh. mm. lumapit din si Tungtung. Aray. Kiss daw si Tungtung. Love ikaw ni Tungtung, oh. Magkakagigat pala yung mata mo, Tung. Ay, laki na nandiyan, no? oh. Mm. Buntis yan, eh. Ano? Ay, sus, ito yun. Umiyak din. Ha? Huh? Gutom na? Ha? Huh? Gutom na? Tagot ikaw. Hmm. Bigit pala rin ang mata mo. Dali. Sagot ikaw. Gutom na. Ikaw po, che. Gutom na rin? Ah, gutom na rin? Sagot. Uwe. Uy. Ayaw <tod> talaga niya tumingin. <tod> gutom. Uy, gutom. Uy, gutom. Uy. Gutom. Uy, gutom. Uy. Gutom. Uy. Gutom. Uy. Gutom. Uy. Gutom. Uy. gutom na yung baby ko na yan, oh. Gutom na yan, oh Gutom na yan, no, oh. <laughs> Gutom na yan, no, oh. <laughs> Ano? Uy, uy, uy. Gutom na, Gutom na uh...